<laughs> Hi guys! Welcome back to my vlog!
Kabulong Kip.
Ayan guys, uh, may outing kami sa church.
Uy. Ah, Garcia Jessamy.
Ayan, nag, ano, nag-check sa attendance. <laughs> Uh, outing kami guys, punta kami ng Danyang.
Lorono, Marian. Tapsono. Magpantay, Kerwin.
Oh, ayan guys, uh, ito yung bus na sinasakyan namin.
Ah, Cereza John Mariel. Guerrero Geraldine.
Ayan. Hello kuya!
Baybayan Eunice.
<laughs> Kuya! <laughs> Hello!
Tubig dyan, wala pa. Lima piso lang po.
Carissa Garcia.
Hi Kuya Don!
Tubig lang, tubig. Ay.
Ah, Carl.
Tubig lang po, tubig lang po. Hello.
Hi! Hello!
Ah, Carl, Janelle.
<laughs>
Eileen, Eileen, andun na. Yun na.
Wow, nindot oy.
Ganda.
Ganda nga oh. Wow.
Ganda dito, no? Mga dinaanan natin, no?
Wow. Kalimutan ko na nga lang.
Ang dami mo nang i-upload ah. Pabira.
Full story, full storage na kuya. <laughs>
Napasabis ka na?
Kalimutan ko pati yung sila ate, eh, kuan ba? Ay, pa pasok tayo. Wow.
Mahangin.
Hmm, mahangin nga.
Hello. Ready? One, two. Apa. Okay.
Yan guys, pasok na kami. Wow, ang ganda. Yan guys, oh, tingnan mo. Bundok na bundok talaga. Oh. Tingnan niyo yung view guys. Super nice. Ayan. Ayan. Pasok na tayo guys. Wow, may malaking ano dito. Wow. Ano to guys, yung ganda. May malaking ano, Buddha. Wow.
Ayan. Oh, ang ganda ng ano nila dito guys. Oh. Oh, may ano pa oh. Ayan. Wow. Di bawal? Ayan. Ang ganda. Mm, may mga ano pa dito, oh, nakalagay na mga Korean na mga sinulat. Pero yan guys, hindi ko <laughs> alam kung ano yung nakasulat. Oh. Wow. Ayan, ang ganda. Ayan. Ang ganda. Ayan guys, meron pa dito sa likod. Oh, ah. Grabe guys, ang ganda guys dito sa loob. May mga ano pa sila dito guys, oh, may mga libro. Wow. Grabe, ang ganda guys, oh. Wow. Yan, wow. Ang tahimik dito guys. Ayan, ayan. Ayan pa. Wow. Dito guys, oh. May ano pa siya.
After this one you make.
<laughs>
After the sound you know.
Wow. Ayan guys. Ang ganda ng view dito guys. Uy, grabe. Yan, hello. Dito kami ngayon sa ano, Danyang. Oh, bundok. Bukid. Ayan. Mag-hi kayo sa vlog. Ang ganda ng view dito guys. Grabe. Hindi. Oh, grabe. Mamaya tapos mag-ano kami mamaya, mag-river. Ayan. <laughs> Oh, ang ganda ng view sa bundok. Mm, super. Ayan. Tara, ato na ta.
Ayan guys, ay ano, balik na kami sa bus namin. Hala na, na, ano, na, ano na si Mister Han, oh. Let's go, let's go. Yan. Ayan. Maiwan na tayo, bilisan nyo.
Let's go home!
<laughs> Yan.
Sa Pilipinas, tubig, di ba? Punta tayo sa dito, tubig makikita natin.
Wala to sa Pilipinas, te. Ang bundok.
Dagat, sa kanila, mountain.
<laughs> Ang bukid sa ato, mag-agi patag pangos-pangos.
River, tapos mountain.
<laughs> Yan guys, ito na yung bus namin.
Nature.
Ayan. Balik na kami. Ah, ang init. Sakit pa ng ulo ko. Wow. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, oh, ang ganda ng view dito guys. Super. Oh, di ba? At pinahiram pa ako ni ano, ni Sahan <laughs> ng sombrero. Grabe guys, ang ganda guys dito oh. Ayan, tingnan niyo. Grabe, ang ganda dito. At pawis na pawis kami guys kasi ano, tuktok. Ayan. Oh, ganda. Oh, ang ganda dito guys, oh. Tsaka, konti lang yung mga tao. Grabe ang pawis ko guys. Ayan. Oh, ang ganda ng ano nila dito, oh, temple. O, diba? Church outing namin to guys. Si Father ang nag, naghanap ng ano ng magandang destination. Kaya sulit yung pag akyat namin dito. Whew, grabe. Yan guys, ang ganda, super ganda. Yan lang ang masabi ko. Maganda ang tanawin, ang view. Ayan. Whew. Oh, ang ganda dito guys. Oh. Ayan oh. Temple Te. Temple Stay. Ayan guys. Oh. May map pa sila dito. Kung saan ah, pwede mong puntahan. Oh. Ayan. Oh. Diba ang ganda? Ayan. Hindi ka ma, ano dito, mawala. Daming nakalagay dito kung marunong kang magbasa. Ayan. Diba ang ganda? Ayan.
Ha? Nampian? Go. <laughs> Grabe ang pawis, oy. Oh, sana.
Sana all.
<laughs> Mag-hi ka sa vlog.
Wala akong dalang tubig.
<laughs>
Sana all, wala akong dalang tubig. <laughs> Shout out po.
Sana all.
Pag-subscribe naman po.
Pa-subscribe po ni Kuya Don.
Donato Franco Junior
An anong pangalan ng YouTube channel mo, Kuya?
Donato Franco Junior
Ah, Donato Franco Junior po. Thank you.
Travel vlogs po.
<laughs> Oh, travel vlog.
<laughs>
<laughs> Hala, grabe may may ano pa. Ano yan? Hmm? Drink with heart filled, ah? Mind, please, water offering to Buddha. Ah. Yan guys, oh, parang ano to. Hey, parang ano yan, tigamot. Ayan. Oh, ganda oh. Hmm.
Yan.
Ah. Oh, may ano pa dito, oh, tabo.
Oo.
Ayan guys, kung gusto mong uminom, oh, pwede unlimited yan. Ayan.
Oh, di ba?
Ayan.
You can collect the ten thousand the pack. <laughs> Dapat pala naglagay din ako ng ano, no?
Nang sunblock.
Oo, meron ako dala eh.
Grabe ang init. <laughs>
Kung mainit, kung mainit pala sa Japan, mas mainit dito.
Ang daming temple dito guys. Oh, grabe oh. <laughs> Grabe pawis eh. Wow, ganda oh.
Sting ang ang temple na to.
Wala napagiri kilatas anday oh dito.
Bakit ano ko daw nato niya?
Oh.
Ah, 여기 시원해.
Ah, on the fifth floor.
Okay ka na, kuya. Murag basa na kayo singot ba? Hmm. Hmm. Parang exercise ni sa heart ba? Good for the heart. Wow, ang ganda. Ah. Ah. Hmm. Okay ra ka? Oh, meron pa dun, oh. Sa tuktok, oh. May tuktok pa, guys, oh. Oh. Ayan, oh. Dami. Daming mga temple. Ang, ang lawak ng temple nila dito, guys. Oh, grabe. Oh. Oh.
Wala ka, sir?
Wow, guys, ito na, guys. Oh, grabe. Wow. Ito na ang pinakatuktok, guys. Oh. Wow. Wow. Grabe si Mister Han. Oh, kaya pa niya nag na, na oh. Wow. Oh. Wow, ang ganda. Wow. Oh. Grabe. Ito na yung pinakatuktok, guys. Wow.
Yung pinakamaganda yung nasa taas.
Pinaka? Wow. Oh, ang ganda. Oh. Oh, grabe ang ano, yung pinaka ano na ni guys, pinaka bukid. Oh. Ay, naku. Nag-video pala si Kuya. Te, kaya pa?
Ah, grabe, paus talaga.
Ayan, let's go inside. Wow.
May elevator Kinakinala mo.
High-tech to ah. May elevator pa dito sa Saan sila? Sakay kami ng ano guys, elevator. Papuntang langit. <laughs> Konti na lang. Saka sila no, pinapalipad sila.
Kasama sa likod. Kasama sa likod mo.
Hmm. Akin din oh.
Kapipigaan yung
Oh, yan guys. Oh, super ganda oh. Ah. Uy, mayroon pa oh.
Ano?
Ate, mali.
Ay guys, oh, overlooking na guys.
Ani, grupo din tayo.
Oh, group, group.
Ah, grupo tayo.
Oh, ayan, group.
Si uh, 선생님.
Oh. Wow.
Ah. One.
Picture. Ayan guys. Oh. Ganda guys, oh. Oh.
니들 안 쉬고 왔잖아.
Ayan. Ito na yung pinakatuktok guys. Oh.
지하철 보고 와서 좋긴 하지.
Oh. Ganda oh. Oh, yan. Overlooking, grabe oh.
Yung pinakamagandang tignan na.
Mm.
Dapat foreground ka, foreground.
Ano ba yan kunan kuya? Mm.
Yan, foreground.
Ganda na oh.
Hmm.
Ang hirap para pala pag ganyan kuya no?
O, kailangan maano ka nito, ma...
Mm. Kuha dyan no?
Hmm, magaling ka nito, yan. Yan.
Ganda. Mm.